Ulit ako. At madalas na naman yung nakawan. Muna ako sa phase one. Dito na ako ngayon sa dulo. Dulo ng court sa Alder. Punta na ako ng phase two. Blackburn phase two. Dito wala na yung tent. Yung mga sinita ko dati na nakalagay sa kalsada. Poppy Street. Carnation Street. Dito na ako sa malapit sa Oak Street, yung nanakawan na nakarang araw. Ito, Oak Street na ako. Walang tao. So, panatili pong nakasara ang ating mga gate pagka gabi na, kahit umaga, para na sa ganun eh, makaiwas tayo dun sa mga masamang loob. Ito na yung Cherry Street. Cherry Street, lagayan ng plastic bottle namin to sa barangay, ba't meron dito sa loob? Phase five. Okay, phase seven na tayo. Alam nyo guys, nakakatakot din mag-ikot sa gabi, kaya mahirap din itong trabaho ko. Lalo na pagka nakakita tayo ng mga lasing. Hornbeam, Geranium, Hazel Street. Ayan, naikutan ko yung buong L R. Gerbera, corner ng Holy Street. Cowslip. Ayan, okay, wala nang tao. Silan din. Malos Street. Ayun lang muna guys, magandang gabi.